You don't need no education. Teacher, leave them kids alone.
Welcome to Teacher's Pod.
October na naman and we are celebrating the Teachers Month. We are dedicating this episode to all teachers. Kumusta na po kayo? I do hope nasa mabuting kalagayan ang ating mga kaguruhan at ang kani-kanilang mga pamilya. Ito po ang inyong gurong magsasaka, wishing you all the best. Akin lamang naaalala bilang isang anak ng guro noong dekada 90, 1990s. Ang mga teachers ay nailalagay doon sa mga malalayong lugar just after being employed to the service. Kung ikaw ay baguhan, doon ka sa gilid-gilid where you will hone your teaching principles, where you're going to implement your teaching strategies. Doon ka sa gilid-gilid matututo. So tayo po ay nakikipag buno sa araw at ulan. Together with our parents, pumupunta kami doon sa mga liblib na lugar just to give service to the children. Kung saan you will stay there for a week or a month. Depende yan kung may magdadala sa iyo ng supply. Kasi nga naman, nung unang panahon, oras ang lakaran. 2 hours, 3 hours. So, you will experience a lot, no? Bilang isang guro. So, yan po ang ating itatapik ngayon kasi nakikita natin na parang maganda yung sitwasyon ng mga kaguruhan ngayon kasi hindi na sila napupunta sa mga liblib na mga lugar. Yan ay dahil sa isang law o yung Localization Act of 2006 ata. 1996 pala. Ito ang batas na nagbibigay guidance sa ating employment office sa DepEd na i-priority ang mga applicants ng teaching doon sa barangay or municipality. Ang law na ito ang nagsasabi na dapat ang i-employ natin ay yung mga tao doon na sa mga liblib na lugar para hindi na mahihirapan ang mga kaguruhan na ma-deploy sa malalayo na mga lugar. Yung thinking ng mga gumawa ng batas na ito ay mabibigyan ng much needed time ang mga kaguruhan ng quality time with their family. Isa pa, hindi na siguro maghihirap yung ibang mga guro na magta-travel from various places. Kung titignan nga naman, mabuti yung intensyon ng law na ito. Because we are giving priority to the people from the outskirts. Also, they will have the opportunity to be employed kasi nga kung ikaw ay isang guro na from the liblib na lugar, ikaw ay kukutyain kung mag-a-apply ka sa sentro. So you will be given the priority to serve your people so long as you qualify yourself. Pero maganda ba na yung quality time lamang at mga opportunity ng mga taga malalayong sityo ang nakonsidera? How about the mental health, the psychological aspect ng pagbibigay serbisyo doon sa iyong lugar? Nakonsidera din ba? Ang sabi ng ilan na kung ikaw daw ay you are serving your people, yung mga community mo, you will be inspiring a lot of people. Aside from that, alam ng mga tao na ang paghihirap ng isang na nag-aaral na katulad ng mga guro.
Kaya sila ay inspirasyon sa isang lugar. So these are positive thoughts. Magandang ehemplo siguro ang mga gurong ito na <laughs> giving inspiration to the people while serving their community. Yan ay base sa aking mga nabasa, no? Pero tanungin natin ang realidad ng buhay. Totoo kaya na mas mainam na magbigay serbisyo ang mga guro sa sarili nilang lugar where you are going to serve your people, you're going to serve your relatives? They will know you inside out. So, nagbabasa-basa tayo and we found a lot of researches regarding this topic. So, bago natin basahin yung mga pag-aaral ng mayon, let us face the mirror and reflect. Are we effective in teaching our people? The community where we grow, the community where our families are. Sabi ng isang pag-aaral entitled Teachers' Conflict-Inducing Attitude and Their Repercussion on Students' Psychological Health and Learning Outcomes. Kung ang mga teachers daw ay nag-aaway-away, ang mga teachers ay hostile sa kanilang environment. There is an adverse effect in the psychological health and educational outcome of students. These findings suggest that students' learning process can be improved by controlling negative teacher-teacher interaction, teacher-student interaction, and teacher-community interaction, which has important implication for institution of learning. Kunana. So, makikita natin na kung may conflict within the school and outside the school, it has an effect sa ating mga estudyante. Ang studying ito ay naganap sa Asan ito? Pakistan. At may isa pang study, Impact of Teachers' Work-Family Conflict on the Performance of Their Children by Dr. Sajid Mahmood Sajid. Ito ay Doctor of Education ng University of Punjab, Lahore. Binalangkas ng studying ito ang mga elemento ng mga conflict ng work and family. Sabi niya dito, may tatlong elements na nakakaapekto sa ating trabaho at ng ating pamilya. No? These are time conflict, strain conflict, and behavior conflict. Ano kaya ang mga ito? Ayon kay Dr. Sajid, ang time conflict daw ay ang pag-aagaw ng dalawang responsibilidad sa iisang panahon. Sabi dito, kini-question niya ang effectivity ng isang guro na nagper-perform bilang family member at the same time working as a teacher. Paano mo nga kaya mapagsabay or mabalanse ang iyong responsibilidad bilang isang guro at ang iyong responsibilidad bilang isang kasapi ng pamilya? Bilang isang kasapi ng pamilya, you need to cook, you need to clean the house, you need to play with your kids. But then, on the other hand, ikaw ay isang guro na may responsibilidad sa paaralan. Sometimes nga naman, ang mga guro hindi pa nila napagluluto yung kanilang mga anak o yung mga kanilang sarili ng pagkain before doing their job. So, ang teaching kasi is time consuming or time voracious, no? While you are performing your duty as a teacher, you are also sacrificing time to your family. So kung minsan, nandun ka na nag-o-overtime and yung mga pamilya mo, hindi mo alam kung kumain o natulog na. Pag uwi mo na lang, tulog na yung mga bata, hindi buti kung kumain sila. So those are instances that defines this conflict, this time conflict. Sabi niya dito, perform one task makes it difficult to accomplish the goals of another task. For example, planned duties at work would make it unmanageable for an individual to look after the child who is at home. Thus, it is clear that an individual cannot perform double duties at one time at two locations. Work responsibilities do not allow them to fulfill the expectation of the family. Another type of time conflict happens when stress from one role creates anxiety as well as hurdles to fulfill the requirement of another role. In this type of conflict, a teacher can fulfill the duties of multiple roles, but stress makes an individual unable to meet the challenge of the task. Isa dito eh, you are nursing. You are nursing at the same time teaching, no? Nag-aalaga ka ng bata doon sa classroom. While you can do both at the same time, kini-question niya yung how effective you are. Of course, the quality of service you are rendering will be at risk. Also, yung stress from work, it creates, according to sa mga nakakausap natin na mga medical experts, kapag stress daw ang isang nagpapadede, ay it may have an effect to the child. So yun yung pinopoint out ni Dr. Sijid sa kanyang binalangkas na research. Isa pa ay yung sinasabi niyang strain, conflict.
According to Ajala of 2007, explained family work conflict as a form of interlinked role conflict where a person is supposed to be burdened from both work and family matters. It creates a conflict between family matters and work matters. This sort of conflict draws negative impact on job involvement and job satisfaction. Ito ay nasabi ni Howard and Kanitz 2017. Moreover, the outcomes of such conflict also influence a person's psychology and cause frustration among individuals. Matanong ko lang, sa mga na-deploy sa kanilang mga lugar, kung kayong mga magpinsan ay nag-aaway sa lupa, ano kaya ang magiging relationship ninyo sa classroom ng anak ng pinsan mong kaaway mo sa lupa, no? Will it give you example, kung yung sakahan ng tatay mo na namayapa na, na matagal niyang sinaka, doon kayo lumaki. Tapos one of these cousins of yours, bigla na lang kinakamkam yung lupa ng tatay mo. That is a conflict that needs to be addressed within the family or in the legal boundaries. Pero ang tanong ko, maaapektuhan ba ang pagka-objective mo bilang isang guro kung mag-aaral mo yung anak ng pinsan mong umaagaw sa iyong lupa? Ano kaya ang paraan mo para maipakita na iba yung anak sa magulang? Kaya mo bang maging isang patas na guro sa kanya o maging very objective sa napagtrato sa mga anak ng mga kaaway mo? Doon sa pakikipagchismisan natin sa mga kasamahan natin na may ganitong sitwasyon, nahihirapan actually sila na i-handle ang pagiging isang patas or objective na teacher sa ganitong pagkakataon. Kung minsan may konting nagawa lang yung estudyante niya na kaaway mo ang tatay, eh Nag-flare up ka na o napapagalitan mo ng todo-todo compared to those na hindi mo kaaway or mga anak ng kaibigan mo. Sa katotohanan, nanggagalaiti ka sa anak ng mga kaaway na member of your family or member of the community. This will now affect your effectiveness as a good teacher. So, hindi kasalanan ng bata pero nabibigyan mo ng connotation na masama na siya. In the long run, may realization ka din na nasosobrahan mo, pero we are just but human, and our nature is to hate those that loves our haters, our enemies, no? At yung pangatlong elemento na sinabi ni Dr. Sajid sa kanyang research ay yung behavioral conflict. As teachers, we should be the second parent in the school of the in the we should be the second parent of the children, and we are there to help them in their struggles. We are there to help them in their studies. But then, due to these conflicts between family member or between community member, we might have a problem in becoming an effective teachers when we are faced to this conflict. Kanina, yung side ng mga teachers lang yung sinasabi natin. Ngayon, baliktarin natin. Kung ang mga bata ay nangangailangan ng guidance, nangangailangan ng kalinga ng isang guro, paano ka magiging effective? Now let us say na kaya mong isantabi ang away ninyo ng kanyang magulang and you will function as a good teacher, a good guidance counselor. Pero yung bata kaya, kung alam niya ang pinagdadaanan nyo ng kanyang magulang, eh willing kaya siyang mag-share ng problem sa'yo? Kakayanin niya kayang sabihin ang kanyang family or personal problem sa iyo, knowing na meron kang conflict as teacher to the parent? O, palalimin din natin. Paano kung naging mabuti kayo na mabuti ang teacher-student relationship ninyo, na kaya mong i-handle, kaya mong pakibagayan yung bata, kaya mong magbigay ng very objective na payo sa bata, kaya mo siyang barkadahin and bigyan ng magandang guidance. Will this help the relationship of the child and the parent? Hindi kaya magiging worsen yung relationship nilang mag-ama or between the child and the parent kung makikita niyang maganda ang relasyon mo sa kanyang anak? Ito yung mga sinasabi niyang mga conflict na dapat i-overcome ng mga teachers sa kanilang mga trabaho. This encounter will influence the work and family roles due to high demand, which results in poor performance of the employees. Therefore, the work-family conflict has an undeniable role in the performance of their employees' children. The secondary school teacher in Punjab have also faced work-family conflict in the organization. Hence, this work-family conflict affects the academic performance of their children. There is a lack empirical evidence from the local setting, so the researchers try to investigate the impact of secondary school teacher family conflict on their children. So, buti pa sila, meron silang pag-aaral ng ganitong sitwasyon. Si Mr. Sajid siguro ay isang teacher at psychologist, kaya napakaganda ang kanyang presentation. Kahit nahihirapan akong maghanap ng mga ganitong babasahin na may Philippine settings, we can observe naman sa ating sariling paaralan, and we as teachers need to reflect on this matter.
Kasi nga naman, tayo ay nagsasaya dahil meron tayong alas na ginagamit para mapunta tayo sa ating mga lugar or tinatawag nating localization where we can be with our family members while serving as teachers. Pero ibalik natin yung tanong. Ang mga itong realidad ba ay inyo nang napansin or na-observe? Were you able to experience these things? And may epekto kaya ang pagiging isang guro sa ating mga paaralan? You see, sa ating paaralan for our children are having their education. Kung minsan sinasabi natin sa mga bata na magpaalam bago papasok, pero nakikita nila yung anak mo pasok lang ng pasok sa classroom, hindi man lang nag-greet, hindi man lang nagpapaalam, di ba? Or sa office. Ano kaya ang impact nito sa well-being ng mga bata, ng mga children at ng inyong mga anak, no? Sometimes kung may mga salo-salo yung mga anak ng mga teachers nandun sa mga lamesa while their classmates are nandun lang sa gilid-gilid na tinatanaw yung mga anak ng teacher na kumakain sa HE. Ano kaya ang impact ng sitwasyon ng mga ito? I am not saying na this is bad, but I am also reflecting on it kasi napapansin ko din sa aking mga chikiting. So, ang localization law na ito ay maganda, ngunit let us also try to reflect on it. So, ikaw bilang isang guro, would you prefer teaching sa lugar ninyo or mas gusto mong sa ibang paaralan, sa ibang lugar ka magbigay ng serbisyo? Additional lang, kung minsan pa nga eh, kapag napagalitan mo yung mga relatives mo na estudyante, eh, Hindi lang sa paaralan ka susugudin ng kanyang mga magulang, pati sa bahay niyo susugudin ka din. <laughs> Hindi po ba? Napagalitan mo yung pamangkin mo o yung anak ng insan mo, hindi sa paaralan ka susugurin, pupuntahan ka sa inyong bahay at doon kayo mag aaway <laughs> or vice versa dahil ayaw mong lumala ang inyong problema ng kanyang mga magulang na relatives mo, hindi mo napapagalitan. Ang epekto tuloy, i-compare ng kanyang classmate ang kung paano mo sila pagalitan at kung paano mo pagalitan yung mga kamag-anak mo. So these are instances where psychological studies or behavioral studies with regards to the localization law must be encouraged. Hindi ko na naman sinasabi na ang localization law na ito ay masama. Ang point ko lang dito, let us try to reflect on our situations. And yan po ang ating discussion ngayon. Ang inyong lingkod, ang Gurong Magsasaka, signing off.